Issue sa classroom, pakinggan natin ito.
Classrooms. Ilan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025?
Mr. Chairman, let me just get the information. For 2025 po, ang ito ba to?
Oh.
Ang baba nito. <laughs> So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing.
Ayun na naman, mga kababayan. Sa 1,700 na dapat gawin na classroom, 22 lang ang natapos.
Okay, October na, Sec, ah.
At meron pong 882 na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only 15.43%.
Exactly. So, ito po kasi yung ano eh. Ito yung resulta ng mga issues ho natin with the agency, our issues with flood control. Isipin niyo po, Sec, naging priority ang flood control for the past year, no? As a national infrastructure.
Ginawang mas priority ang flood control, pero pinutakti ng kasamaan at korupsyon. Ginawang fund control ang buwis ng mamamayan, ginastos sa lavish lifestyle ng mga unggoy at buwaya. Buti na lang wala ni isang baka na sangkot dito, kasi ang mga baka marunong mahiya, ang matitikas lang ang kalamnan. Yung mga unggoy at buwaya na sanay manglamon ng pondo, e paano naman yung mga bata? Baka sa susunod magklase na sa bangka. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan, pero kung kulang sa edukasyon, paano sila aangat? Paglaki nila, sila rin yung mga magiging congressman at kontraktor na walang malasakit. Kaya kung ganyan ang sistema, alam na, mas aligned sa korupsyon kaysa sa pagbabago. Sa tingin niyo, mga kababayan, ano ba talaga ang dapat unahin? Flood control o edukasyon?